Guys, uh, nandito na naman tayo sa ating ano, araw-araw na trabaho. Walang katapusang trabaho. Baka tayo matapos na yung trabaho, hindi pa. And guys, uh, welcome to my vlog. Good morning guys. Mayroon naman tayong ano, uh, mayroon naman tayong pagagandahin. Ayun guys, oh. Medyo ano na naman, nawawala na naman siya sa forma. Ayun guys, pagagandahin na naman natin yan. Ayan. Trabahuin na naman natin. Ayan, uh, ibalik na naman natin sa ano dating forma. Guys, uh, para magmukha namang elegante. Ayan guys, oh. Medyo matagal-tagal gawin to guys kasi ano, malaki. Kaya ano, i-update ko na lang kayo kung gumanda ba. Ayan guys, oh, medyo malaki to, mahaba. Ayan oh. Ayan guys, uh, sana hindi kayo magsasawang ano, suportaran ako. Uh, guys, okay guys, uh, mag-umpisa na tayo. Uh, thank you for watching.